Ikaw ba ay kapos na kapos sa iyong pangangailangan, lalo na sa usaping pinansyal? Ang ating orasyon na ituturo sa inyo ay makakatulong upang gumaan ang daloy ng positive energy na may kinalaman sa pinansyal. Napakadali po lamang ng ating gagawin. Pagkagising na pagkagising po ninyo sa umaga, habang wala pa kayong ginagawa, yung pagkadilat na pagkadilat ng mata, pagkabangon mo, ay ibulong mo ng tatlong beses ang orasyon na ito. Ang orasyon na ito ay magbibigay sa iyo ng nakakamanghang enerhiya. Kapag lalong-lalo na pag may biglaan kayong pangangailangan financial, emergency na kakailangan mo at hindi mo alam kung saan ka kukuha, subukan ninyo ito at ito po ay isang magical na orasyon. So pagkagising sa umaga, ang gagawin po lamang ay bigkasin ng tatlong beses ang orasyon at saka ka umihip ng malakas sa iyong dibdib. So pagkabigkas ng orasyon ng tatlong beses, isang beses mo lamang hihipan ang dibdib, bigkasin ang orasyon ng tatlong beses at saka umihip sa dibdib. Ito po ay ikakagulat ninyo dahil sa nakakamangha po nitong enerhiya at makikita ninyo ang blessings ay biglang dadating sa atin. Tandaan po lamang natin palagi, tuwing umaga po lamang ito gagawin.